Good morning, mga idol. Ayan, nakikita nyo naman, nagsisimula ng pumuti yung ating paligid. Ito yung unang buhos ng snow dito sa amin sa Saskatchewan. Pero sabi nila sa ibang part daw ng Canada ay nagsimula nang nag-snow 2 weeks ago pa yata. Ayan, dahil walang sasakyan, kaya maglalakad ako papunta sa aking cleaning. Wala akong pasok sa trabaho ngayon, magki-cleaning lang ako. Meron na kasi kaming limang bahay ditong nililinisan. So kapag walang pasok, in-schedule namin sila para sa cleaning. Ngayon naman yung aking lilinisan ay sa condo. Nakakuha naman ako ng dalawang ano doon, dalawang unit na lilinisan. Kaya lakad papunta ron. Hindi pa naman gaanong malamig kasi bago pa lang nagsisimula yung snow ngayon. Ayan, bumubuhos yung snow pero pakunti-kunti. Saka hindi naman gaanong mataas yung temperature kaya matutunaw din yan. Nakikita nyo, hindi pa gaanong makapal yung ano, snow. Manipis lang yan. Pero ang snow ngayon maghapon daw. Kaya medyo mamumuti rin ng konti yung paligid natin. Malapit na tayo dito sa condo. Ayan, yan yung condo na pinaglilinisan ko. Meron akong dalawang unit dyan na nililinisan every 2 weeks. So ayan, medyo manhid na yung aking kamay dahil wala akong dalang gloves. Ayan, ginaganito ko lang. Ito na tayo sa elevator. Ano tayo ngayon? Second floor. Tumula yung mukha ko. Ayan mga idol, tapos na tayong maglinis. Ayan, dala-dala na natin yung basurang itatapon. After 3 hours and a half na linis, ayan, tapos na. So, tatapon na lang natin tong basura natin. Ayan. Saka uuwi na. Bali yan yung nililinisan ko ay dito sa second floor. Yung kapag ka Monday, sa ano, sa first floor.
Ay, andito naman, wala namang problema ang pagpasok kasi yan. Mayroon na akong code. Tatype ko lang yung code. Makakapasok na ako dyan. Hindi ko na kailangan na tumawag pa doon sa nililinisan ko. Automatic, makakapasok na ako. O sige mga idol, at tatapon ko lang to at uuwi na. Ayan yung anak ng ano, ng isang nililinisan ko dito dumating. Ganyan ang buhay dito, kailangan na diskarte lang. Maraming ano dito, maraming nagpapa-cleaning dito, basta't hindi ka lang maarte. Yan ang ano dito, pagkakakitaan mo dito. Pag wala kang pasok sa trabaho, linis ng bahay. Sa ngayon, limang ano na, limang bahay na yung nililinisan namin. Dito sa condo, ako lang naglilinis, pero dun sa iba, sa tatlong bahay na nililinisan namin, kasama ko yung misis ko. O sige mga idol, mga kapapsi, maraming maraming salamat. See you next time. Bye-bye.